Ascendant sa Gemini. Ang katutubong may Gemini Ascendant ay karaniwang mabilis, palabiro, at napakabigay sa pakikipag-usap at pakikipag-usap sa iba. Siya ay nakikita bilang matalino, pasalita, at marahil ay medyo kinakabahan. May posibilidad na pabago-bago, pagiging lahat sa lahat. Maaaring mahilig kang gumaya at mangangailangan ng magagandang huwaran. Ang mga ideya para sa kanya ay maaaring nasasalat tulad ng mga bagay. Ang Gemini ay pinamumunuan ng planeta Mercury. Pag-aralan mabuti ang sign, posisyon sa bahay at ang mga aspeto ng Mercury. Marami silang ibubunyag tungkol sa umuusbong na personalidad ng katutubong ito. Kung nasa fire sign ang Mercury, malamang na ang katutubo ay maliksi sa pag-iisip at mahusay sa kanyang mga kamay. Maaaring siya ay magagalitin at kailangan niya ng tulong upang tapusin ang kanyang nasimulan. Kung ang Mercury ay nasa isang air sign, ang katutubo ay magpapatibay ng mental approach, maging palakaibigan, at mag-enjoy sa pag-aaral. Gayunpaman, maaari kang magambala o mabuhay sa iyong isip. Kapag ang Mercury ay nasa water signs, ang native ay maaaring intuitive, ngunit ang kanilang mga emosyon ay maaaring makagambala sa kanilang kakayahang mag-isip ng makatwiran. Ang Mercury sa isang tanda sa lupa ay magdadala ng katatagan at magpahiwatig ng konsentrasyon ng isip. Ang mga katutubong may Mercury sa Taurus ay maaaring mukhang mabagal, ngunit sila ay masinsinan at mahusay na nagpapanatili ng impormasyon.
Kailangan mo ba ng kalinawan sa kung ano ang nangyayari sa iyong kumpanya o posisyon? Sinusubukang lumikha ng pagbabago sa negosyo at hindi alam kung paano. Makakakuha ka ba ng propesyonal na pagkilala na iyong inaasahan? Ang mga psychic sa Absolutely Psychic Network ay sapat na insightful para matulungan kang mapakinabangan ang iyong mga paparating na pagkakataon at potensyal. Ang lahat ng mga psychico ay sinusuri bago matanggap. Magkakaroon ka ng isang tagapayo na tanging ang pinakamahusay. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang nararapat at hindi katumbas ng iyong oras at pagsisikap. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa pitong daan at animnapu't pito o bisitahin kami sa D I o bisitahin kami sa